Guys, gandang umaga, mga palangga. Ayan. Ang ganda lang ng ating umaga na naman. Kay ganda ng sikat ni Haring Araw. Ayun, tara na, tayo na magtambay muli dito sa likod bahay. Tayo na magkape. Samahan niyo ako dito. Tayo na ay lumanghap ng sariwang hangin galing sa dagat na kay ganda, na kay linaw na naman sa mga oras na ito. So yun po guys, kumusta, kumusta po ang ating umaga sa bawat kanya-kanya natin lugar. At ayun ang mga bagets, nag-e-enjoy, naliligo doon. Yan. <laughs> Tara na, samahan niyo ako, magkape tayo dito sa aming tambayan sa likod bahay tuwing umaga at hapon. Ito po ang aking eksena, ayan. <laughs> Pag umaga ganito, pag gabi, pag hapon naman is sunrise, sunset, sunrise pag morning. Pag gabi, pag may buwan, yan. <laughs> Kompleto at may rainbow pa. So yun po. Kumusta po ang aking mga kapwa content creator sa mga oras na ito? Alam ko eh, bawat isa sa atin ngayon ay nag-iisip na naman ng makontent. Ayan. Laban lang tayo sa ating ginagawa dito <laughs> sa ating tahanan. Sa social media, ayan. Kanya-kanya tayong isip na naman sa umagang ito kung anong ating maiko-content. Ayan, ako napakaswerte ko para sa akin dahil sadyang binigyan ako ng magandang tanawin tuwing umaga at hapon. So yun, kaya tuloy-tuloy lang tayo, mga palangga. Tuloy lang tayo sa ating ginagawa. So yan, sana magtuloy-tuloy ang araw at para mayroon tayo mamayang magandang sunset na naman sa hapon. At nang makapag-walking na naman tayo doon sa ating pinag-walkingan nung isang araw at kahapon, doon, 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 yun, doon, oh. Diyan, diyan tayo nagwo-walking. Yun, sa Lantawan. Ang ganda diyan, mga palangga. So, yan. Diba? Lalo na pag maabutan tayo ng palubog na si Haring Araw na ang ganda doon ng view ni Haring Araw pag doon tayo mag-picture-picture. So yan po, muli maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa aking mga mumunting video sa Ramil Javier Ela Vlog. Thank you so much muli for watching, sharing, follow, and like. Yan. At sa nag-i-embrace naman sa akin, paisa-isa ay maraming salamat.
Yun. At sa mga nawawala naman na eh, maraming salamat din sa pag-stay nyo pansamantala sa aking tahanan. So yun po. Bye for now. See you sa next video. Yun. Yan, bye! So yun, ang magtita, magtatampisaw doon sa dagat. Kasi nga, ang ganda naman ng dagat ngayong umaga. Yun. Bye!